Kumusta Paps? Ngayon naman, kung nalustridan mo kayo ng tornilyo or thread, dapat meron kayong tools na mga ganito. Ito yung barina. Kailangan na kailangan natin ito pagka kumuha tayo ng bagong thread. Tapos ito naman yung drill bit. Ito naman yung pangtanggal ng thread na nasira. Kasi hindi talaga maiwasan na masira yung thread, lalo na pagka tagal na yung motor natin. Medyo yung crankcase kasi lumalambot na, kaya nalulose thread talaga yung thread. Tapos ito naman yung top tool niya. Ito yung gumagawa ng thread para magkaroon siya ng thread sa loob. Tapos ito naman yung wire thread insert. Ito yung natin gagamitin na maibalik siya sa dating sukat. Tapos ito naman yung twist key. Ito ang pinagagamitan nito. Kuha lang ako ng isa dito. Kasi importante rin tong twist key na to para maipasok agad natin yung helicoil. Helicoil kasi ang tawag nito, yung spring. Spring to Paps na thread. Kaya pag ganito siya, yan, di ba may harang sa dulo? Itusok mo na tong twist key sa loob, tapos ipasok mo na siya pagka meron ka na nagawang thread. Tapos ito naman yung pantulak para matanggal yung nakaharang. Yan, itulak mo lang yung may nakaharang sa dulo, tapos matanggal na siya. Madali lang naman siyang matanggal. Pero kailangan pag matanggal siya, kailangan natin tanggalin din yung natanggal. So Paps, pag bumili kayo nito sa Shopee, merong nakalagay dito, threadrepair kit ang tawag dun. So ito na yung gagawin ko Paps. Binarina ko na. Kailangan pagka barina, kailangan tuwid din para pagkalagay natin ng pag mag-thread tayo, tuwid din yung ano niya, tuwid din yung lapat ng Pag gumawa na siya ng thread, kasi pagka tabingi, may parts dito na hindi malagyan ng thread kasi tabingi nga. May iba mababaw, may iba mababaw, may iba malalim. Hindi siya pareha. Kaya ang resulta, tatabingi yung ano, helicoil. Sungkitin ko lang, tanggalin ko lang yung ano dito, yung pinagbarinahan. Tapos, ito na yung top tool. Kailangan pagka ano ka nito, pagka ipasok mo na siya dito sa pinagbarinahan natin, ganun pa rin ang gagawin mo, Paps. Kailangan tuwid pa rin yung pagkagawa mo. Kasi para hindi siya tatabingi. Huwag mo lang masyadong madaliin. Kailangan konting ano to, konting focus. Kailangan mag ano ka talaga dito. Maglaan ka talaga ng pasensya. Kasi pagka medyo magkamali ka kasi dito, malaking problema ang mangyayari. Kaya ingat talaga sa paggawa ka ng thread. Malambot lang naman siyang ikutin. Kaso kailangan talaga maingat din. Tapos itulak mo lang siya ng dahan-dahan para bumaon siya. Tapos pagkatulak mo ng dahan-dahan, hayaan mo na siyang sarili niyang thread ang kumakapit dito sa ano, sa pinagbarinahan natin. Basta nakatuwid na siya, tuloy-tuloy na yan. Yung paggawa niya ng thread. Hindi na yan tatabingi pagka nakatuwid na yung ano, nakatuwid na yung top tool natin. Pag naipasok na natin siya dito sa butas. Basta ikutin mo lang siya ng dandahan. Yan, pag ganito. Basta pag gumawa ka ng, pag mag-DIY ka ng ganito, Paps, wag ka lang, basta wag ka lang kabahan. Focus ka lang para magawa mo ng maayos yung ano, ginagawa mo. Madali lang naman siya, hindi naman siya mahirap.
Kaysa ipagawa mo to sa iba, sobrang mahal kasi pagka pagawa mo to sa iba. Kung kaya mo naman, kung meron kang pambiling tools, bumili ka na lang ng tools, ikaw na mismo mag-DIY. At least may sarili ka ng tools. Sa paghugot nito, Paps, ganun pa rin, wag mong hugutin, ikutin mo pa rin. Counterclockwise yung ikot. Yan, pag ganito. Iikot-ikot mo lang siya para matanggal yung ano, pinag-threadan. Yung kiskis ng ano natin, yung pag nagkiskis yung top tool natin, siyempre yung pinagkikiskisan niya, ito, nasa baba, naiiwan. Kaya kailangan natin dito, sungkitin din natin to para matanggal. Kasi pag di natin ito susungkitin, yung ano niya, yung pinagkiskisan ng top tool, pag ipasok na natin yung ano, helicoil, haharang yan sa ano, thread. Mahirapan tayo maipasok yung ano, helicoil. Dahil wala akong compressor, sinungkit-sungkit ko lang ng ano, stick para matanggal lang siya. DIY na DIY talaga ang datingan dito kasi hindi naman ako kompleto ng gamit. Huwag niyong hipan to, baka mamaya maano sa mata nyo. Sungkit-sungkitin nyo lang para ano, matanggal. Ito na yung helicoil, Paps, pasok ko na. Basta pag meron kang twist key, madali na lang siyang maipasok. Kasi pag walang twist key kasi, mahirap siyang maipasok. Kaya kailangan kumpleto talaga ng tools para wala kang aberya pagka gumawa ka ng mga tulad nito, gawa ng thread. So tatanggalin ko na yung ano, yung pinakadulo niya.
Yan.
Kasi haharang kasi yan, tapos susungkitin mo lang din ulit. Ito yung ano niya, ito yung screw niya.
Testing ko. Ayun. Ito yung dating stock niya na screw. Oh, swak pa rin. Swak pa rin siya. Kaya di natin siya ma-oversize kasi nga nilagyan natin siya ng helicoil na kasukat din sa lumang screw. Screw type kasi ito eh. Pero same kasukat lang to ng tornilyuhan. Ito yung sa side ng magneto. Medyo mahirap nga lang to dito banda. So ngayon binalik ko na. Tinanggal ko lang yung screw tapos binalik ko na yung cover para mapadali. Yan, okay na to. Paps, kung nagustuhan mo pala tong ganitong video, Paps, subscribe mo ako para ma-update ka sa mga video na tulad nito, yung pagdi-DIY ng mga motor natin. Maraming salamat, Paps. Hanggang dito na lang yung video natin. Paalam na.